Hello po mga kahagis, isang magandang umaga po sa inyo lahat. So for today po, fishing adventure po tayo. Dala-dala ho nating uh, armas is heavy setup, then medium light setup po. Sa heavy setup po, gamit po natin is uh, Daiwa Legalis po. fourteen forty-two po ang cast weight niya, kargado po ng Shimano Nasci na five thousand. Line po natin sa Pioneer. Pioneer po na may kargadong uh, forty L B po. Medyo malaki pero manipis. Yan po yan, yung Pioneer na yan. Man, forty L B po yan pero manipis. Then sa medium light po natin, Dawan po by Litma. May casting po na five to twenty-five uh, grams. Kargado po, kargado po siya ng Daiwa Rebros three thousand. twenty L B po yung uh, braided line natin. At uh, kitang-kita niyo naman, oh. Yan po aking dala ngayon. So leader po natin dito sa ating medium light is uh, twenty L B rin po. Yan. So fishing adventure po tayo for today mga kahagis. So be ready na po tayo. Medyo may hangin po galing kaliwa. So ito po ating uh, armas na gagamitin po for today sa fishing adventure po natin. Kahagis T V po, stay tuned po. Mga kahagis, ako'y nagulat kanina ho. Paghagis na, paghagis ho natin dito, dumaan ho yung ano, flatboat. Eh, niretrieve ko ho muna uli at baka umadaanin yung linya natin. Sayang, si Pioneer. <clears throat> Buti hindi ho doon dumaan. Pero niretrieve na ho natin para sigurado. Mm. So pag ho ganyan na uh, magkakasting ho tayo, jigging, lalo na po sa area po na open area po, lalo na't mga marami po nagpi-fishing. So be aware po sa mga nagdadaan na uh, mga flatboat or mga fishing boat. Wala ho kayong magagawa dyan kapag ho nadaanan yung linya nyo. Magagalit ho kayo, wala ho kayong magagawa. Ubos ho yung linya nyo. So better po is uh, pakiramdaman din ho. Pag may parating, retrieve nyo agad. Wala ho tayong magagawa dyan. So yun lang ho, uh, by experience ho kasi naranasan na ho namin yan. Na nadala ng angler ho yung ano, nadala ho ng flatboat ho yung ano, line. And meron hong senaryo na uh, nainis yung angler po, eh, hinagisan ho yung mga dumadaang yan, mga fishing boat, may tinamaan. Yun, ban ho lahat ho yung mga angler doon sa area sa ano, Ajman. So kahit ho saan ho, respect ho natin yung mga fisherman kasi sila ho talaga yung uh, legal na nagpi-fishing ho dito o manghuhuli ho ng isda sa dagat ng U A E. Tayo ay nakikisawsaw lang ho. <clears throat> Nag nag-ano lang ho tayo. Oop! Strike! Strike mga kahagis, strike oh. Up! Strike mga kahagis. Ano kaya to? Mga kahagis, strike, strike. Strike mga kahagis. Uy! Thank you Lord. Lord. Strike. Up. Strike, strike, strike. Up. Strike. Ah. Yan lang natin. Yan lang natin. Nandiyan pa naman eh. Yan lang natin. Lord, may strike ko tayo. Lord. Ah. Ano kaya to? Strike ko, Lord. Yan pa, nagpipiglas pa siya. Ano kaya to? Lord. Lord, thank you po. Sana mailan ko to. Parang medyo mabigat ah. Sundan natin. Ayan oh, Lord. Ayun, yun, yun. Lord, bilis. Kaya to. Lord, thank you po. Oh, sana ma-land ko to. Mga kahagis, strike ho. First strike ho natin in the morning. Pagunin lang natin. Huwag natin hayaan to. Sayang. Ayun siya oh. Gumagalaw yung line natin. Lord. Up. Ayan siya, Lord. Malaki. Lapit tayo, lapit. Dito lang siya, Lord. Andito lang siya mga kahagis, oh. Yan lang natin. Ayun, oh. Uy. Ano to? Barakuda or parang, parang barakuda nga. Barakuda mga kahagis. Barakuda. Barakuda, oh. Uy, tanigi. Tanigi, king, king, king. King, king. King ho, oh. King ho, mga kahagis, king. King, ayan oh, king. King po, king. King mga kahagis. Tanigi. Ah. Mga kahagis, tanigi po. Nakatanigi po tayo. Tanigi. Tanigi. Ah. Yan. Land. Yes. Yes. Sa taas po tayo, sa taas. Yakit po na sa taas. Nakatanigi po tayo. Early morning po.
First catch po natin, tanigi. Hawakan ho natin. Tanigi po. Woohoo! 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 Nakatanigi po tayo. Ang hagis. Ah. Lord, thank you po. Ah. Tanigi. So, ayan po. Ah, nadali ho natin siya sa ano, silver mackerel. Tanigi po. Mga kahagis, magandang umaga po. So for today po, time check po, uh, six thirty-five ng umaga po. So ano tayo, nakachamba ho agad tayo. Gamit po natin sa heavy setup po, Shimano Nasci. Then ito po, Pioneer yung line natin. Then ito po yung ating ginamit na jig. Uh, para siyang dilis kay Master Fritz Huto, thirty grams. Then ang assist hook ko, ginawa lang ho natin to kagabi. Yan na, double assist hook ho, then may treble hook. So naka-strike ho tayo ngayon ng tanigi po. Ito po, tanigi. Oh, tanigi. Tanigi po, oh. Kingfish. Bang bang! Bang bang! Oh. Kiluhin ho natin kung ilang kilo. Katuwa naman ang aga pa. six thirty-five. So zero zero po. Eh, hindi pala. So zero zero ho natin. Yan, zero zero na. Kikiluhin ho natin. Ah, ilan ho kilo to? <clears throat> Yan po. Hop, napilag. Hop, hop. two point five. two point five po. two point four seven five. So mga two point five yan, oh. <clears throat> two point four thirty. So dalawang kilo ho mahigit. So hindi na ho masama, talagang masaya. So napakaganda ng starting ho ng umaga natin, mga kahagis.
A few moments later.
Hello po mga kahagis, magandang umaga po. Kahagis T V po, magandang umaga. So time check po is uh, nine thirty. So nine thirty na po. Uh, decide na po tayo, uwi na po tayo. Tapos na po yung fishing adventure po natin. At uh, kahit po paano, thank you po kay Lord at nakahuli ho tayo ng uh, kingfish. Uh, nagtitimbang naman isa lang, oh, pero meron pang isa, Nora, isa lang, nakasabit to. Uh, bali po, tumitimbang naman po ng almost two and a half kilograms. So hindi naman ho tayo uwi na walang dala. Ayan ha. Ayan o. Hindi po. So Ang ganda niya, taba oh. Taba mga kahagis, oh. Mataba ang tanigi rito. Napupuna ko, mataba ho yung tanigi. So, napaka napakaganda ho sa pakiramdam mo yung nakakahuli ho tayo, no? Tayo pagka yung hindi nyo akalain kung ano yung kakagat. Unexpected bite ho to, strike. So, tanigi po. So, ito po, ang naka-strike ko dito sa tanigi po. Bali po ang gamit ho nating setup, unang-una ho sa lahat, is a heavy setup po na Daiwa Legalis. fourteen forty-two ang cast weight po niya, kargado po ng Shimano Nasci. Loaded po siya ng Pioneer. Ang line ho natin is Pioneer na forty L B po, Pioneer. Then ang ating pong Shimano Nasci po is uh, five thousand. So sa ating pong Pioneer na uh, braided line, ito po siya. Oh, kung bibili ko kayo ng line, ito po, Pioneer po. So ayan po siya. Kung makikita po ninyo ha. Ayan o, three hundred meters po siya. So diameter po niya ay three point zero, point two four millimeters. Ayan o, stringless strength, four forty L B po, eighteen point two kilograms po, maximum niyang kaya mong ilik. Or pag una ka-strike ko, eighteen kilograms po, kayang-kaya niya. So yung break po, uh, breaking point ho ng line na to, up to twenty. Doon lang ho siya pwedeng maputol. So maximum po niya is eighteen kilograms, eighteen point two kilograms. So more than that, put mapuputol na ho siya. Pero napakatibay ho. Hindi ho kayo makaka, hindi ho kayo mapapahiya rito. Then sa jigong ginamit ho natin, ito pong ginamit ho natin. Bali po ceramic. Ceramic ho siya, ceramic. Ceramic jig ho siya. Hindi ho siya basta coated. Ceramic ho siya. Ceramic na mackerel. Silver. Redhead silver mackerel. Dito namin nabili kay Master Fritz ng Dubai po. Ayan po. So, bali po ang pwede kong ano pala sa inyo, mai-share ko sa inyo. Ito po lang assist hook na ginawa po natin. Sorry po, ilagay ko agad sa ating lagayan. So ito po, marami yung lumalabas na assist hook po ngayon na magaganda. So iba may, may epoxy, nilalagyan nila ng mata. Pero ito, ito yung mostly ginagamit po natin. So ito po, ako gumawa nito. So kung gagawa ho kayo, sukatin nyo lang ho yung, uh, kailangan ho yung labas ho ng lawit ho ng hook up to the middle lang ho ng ano, jig ho natin. Para hindi ho sila magsasabitan ng treble hook. So kung gagawa lang ho kayo, no? O, at saka bakit ho treble hook is, meron pa ang treble hook, may assist hook. So for ano to, for assurance lang ho. Kung di ho kumagat sa assist hook, kasi po once ho ang isda nag-strike, kinagat ho yung jig nyo, ang target ho niya sa ulo.
Lalo na ho pagka malalaki, talagang sasakmalin nyo. Sasakmalin ho ng isda, ulo, agad. Then, yun nga ho, kung tumama ho, kung sinakmal niya yung ulo, nadali na ho siya, nakagat niya ho yung treble hook, assist hook, sumabit. Then ito pa ho yung pangalawa, na treble hook, sasabit ho sa katawan. So, double action, double purpose ho to. Yan ho. Yan na, uh, yun nga po, um, bali po sa line ho natin, kakakabit lang ho natin ng Pioneer to last week. Uh, naka-strike naman ho agad. Huwag niyo sabihin na forty L B U, malaki, hindi ho. Napakanipis ho nito, ang nipis. Ang ganda ho. Kaya ho naibili ko agad, pinalitan ko na ho yung isa ng ating line. Kasi nagnunot-not na ho pati. Pag ho nagnunot-not na, para ho siyang nagbubulak-bulak na, yung ano na, naluluma na ho talaga. So kailangan yung palitan nyo na yun. Para ho kapag ho nakakagatan ho kayo ng malaki, so good. Strike ho natin, landed ho. Hindi ho kayo mamimintis ho. Hindi ho kayo mag-aalangan maputol. Yun lang ho. So Kahagis T V po. Uh, uwi na ho tayo. At saka bale kung di ho kayo nakasubscribe sa Kahagis T V, pakiclick naman yung subscribe button, bell, and like. Pwede ho kayo mag-comment kahit ano. Kahagis T V po, uwi na ho tayo. Maraming po salamat. Kahagis T V po.